Ah, yan na mga idol ang kasama natin nasa taas. Sinisindihan na ngayon yung pausok. Ayan. Ayan nga pala yung puno. Nilagyan namin ng kawayan. Dahil hindi maakyat, tuwid na tuwid. Ayan. Ayan ang panila nasa dulo. So, yan na idol. Lakas na ng usok. Ayan mga idol. Lalagay na yung pausok. Yan. Ay toy, isabit mo toy. Baka mabali yung kawayan yan. Laglag yan. Yan mga idol. Sige, bumaba ka na toy. Habang hindi pa bumabagbag. So ayan mga idol, naglipara na. Ito yung isang kasama natin, pababa na. Yan mga idol. Tignan nyo na lang mamaya yung laman kung meron. So ayan mga idol. Ah, hinihiwa na ng ating kasama. Ayan na, napaalis natin. Okay na! Yan na mga idol ang nakuha natin. Ayos na. Tingnan ko nga idol, yung nakuha natin. Ha? Hop, tigil.
Tang ina.
Yan mga idol.
Yung ano, lubid, masusunod.
Yan mga idol oh. Fresh na fresh. Salamat mga idol. Ah, kasama natin, pababa na. Ah, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga idol. Sa inyong bawat suporta ng ating mga kasama.